Paano tinulungan ni Duterte ang mga mahihirap sa Pilipinas? Alamin sa loob ng 60 segundo. Sa ilalim ng Administrasyong Duterte, isa sa mga pinakamahalagang focus ay ang pagtulong sa mga pamilyang Pilipino na nangangailangan ng suporta. Isang halimbawa ay ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, kung saan binibigyan ng cash assistance ang mga pamilyang mahihirap upang matulungan silang matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Kasama na rito ang pagpapabuti ng healthcare services sa pamamagitan ng Universal Healthcare Law na layuning magbigay ng mas abot-kayang serbisyong medikal sa bawat Pilipino mula sa mga simpleng konsultasyon hanggang sa malalaking operasyon. Dahil sa mga programang ito, maraming pamilya ang nabigyan ng pagkakataon na makatawid sa hirap at naging mas maligaya ang buhay ng mga Pilipinong nangangailangan. Kayo, ano sa tingin nyo? Nakatulong ba ang mga programang ito sa pagbabago ng buhay ng mga Pilipino? I-share ang inyong opinion sa comment section. Hindi maikakaila ang malaki nitong epekto sa mga mahihirap na pamilya at patuloy na magsisilbing inspirasyon sa mga susunod na leader ng bansa.